Panibagong araw at panibagong buhay, kaya na din na naman tayo mga kamamaw. For today's vlog, ayan, nakita niyo naman kasama natin yung mga aso natin. After ng napakatagal ng panahon mga kamamaw, ngayon na lang uli nakakasakay ang ating mga alagang American Bully sa ating sasakyan dahil wala nung pinanganak si Jacob, ay hindi ko na masyado naisasakay sa sasakyan yung mga alaga natin dahil nga syempre para for safety ni Jacob yung mga balahibo ba. So ngayon, bakit sinakay ko ba yung mga aso? Dahil ngayon is parang annual ano nila, vaccine nila. So actually, pag ikaw nag-aalaga ka ng aso, sa mga di nakakaalam, ang ano dito ng mga vaccine ng aso is like for example, after ng puppies nila, matapos na yung vaccine nila ng puppies, after 1 year babalik ka. After 1 year babalik ka para for the annual vaccine. Then after nung 1 year na yon, maghihintay ka pa uli ng 3 years bago uli i-vaccine sila. So ito na yung after 3 years nila. So 4 years na parehas yung dalawang alaga natin. Actually si Hera ay late na. Pero sabi ng veterinarian na advice niya na hintay na lang yung 4 years na bilang ni Legend para sabay na lang sila. So ngayon pupunta tayo sa Corman Park para ipabaksin natin ang ating mga aso. Kasama natin dito lahat. Anti-rabies, ano pa ba yung iba? Basta yung influenza, marami yan eh. Parang apat na gamot na ituturok yan. Parang yun na yun, apat yun ituturok sa kanila para sa kanilang annual vaccine. So ngayon pupunta tayo sa Corman Park. And then ngayong araw na to ay sobrang napaka-hectic ng schedule natin mga kamamaw. Ang dami nating listahan na pupuntahan. Hindi natin napuntahan yung sa upuan. So ngayong tanghali ay kukunin natin yung upuan. Pupunta tayo sa Taco Time para kunin natin, pick upin natin yung binebenta nilang upuan para kahit papaano yung upuan namin sa bahay ay mapalitan na dahil nung nakaraan tumumba si Kamamaw habang pinapakain ko si Jacob. Tapos yung bata natulala sa akin kasi bigla ako natumba. So ngayon, mura lang naman yung upuan ay parang $7 lang yung isa. Kukuha tayo ng apat. So and then may mga bibilhin din tayo, ubos ng gatas, lahat ng mga dapat bilhin o asikasuhin ngayong weekend is dapat asikasuhin na. So tara na, let's go na mga kamamaw! Yan, dito na tayo sa Corman Park. Pasok muna tayo mga kamamaw. Dito na kami sa loob. Si Hera muna iniwan ng sinama ko. Si Legend nasa sasakyan. Naku, napakakulit mga kamamaw dahil ang tagal bago uli sila bumalik. Kasi nung last time na bumalik to sa Hera, nung nanganak siya kay ano sa litter nila ano nila Akay. So ngayon na lang uli siya pumunta. Napakakulit pag may pumapasok, natahol. Ganun lang naman to kasi bungangera to eh. <laughs> So ayan, after neto si Legend naman ang kukunin natin. Si Legend naman ang papasok dito sa loob. Pinasilip ko muna dito sa sasakyan dahil yung aso ngayon matalino. Binubuksan yung bintana ng sasakyan natin. Legend naman nandito. Ako natapos na kami, ang ingay ni Hera. Ito ang mabait na ito, tahimik lang. Kaso hindi sila sanay ng may ano eh. May busal eh. Ayun o. <laughs> Kukulit eh. So hintayin na namin yung veterinaryo. At inas niya mamaya, kwentuhan tayo mamaya sa sasakyan para mas maayos yung ating explanation.
Usually mga kamamay, nasa loob na yung dalawang alaga natin. Hinihintay ko na lang yung ano, yung mga gamot, yung deworming, pati yung chineking sa may kalyo ni Legend, kasi yung gilid ng mga hita ni Legend nagkakalyo siya. So pag nagkalyo siya, pag naglikot siya minsan nasusugatan, natatamasa, mga kung saan saan man siya tumatakbo. So ngayon bibigyan siya ng gamot. I-add na lang dun sa bill. And then siguro tatanong ko na lang din mamaya kung after nitong vaccine na to kung kailan ulit sila babalik. So bala ko ipagawa ko muna din dito sa labas yung mga alaga natin bago tayo umalis. So actually sa mga hindi pa, sa mga bago nating subscriber, dito ko madalas dinadala. Di pala di ko madalas, dito talaga dinadala yung mga puppy din nila. Dito din sila nagbabaksin, lahat from the start na pinanganak sila, dito sila lahat. Kaya maganda rin kasi ito, i-recommend ko tong Corman Park dahil medyo mura siya kumpara sa ibang veterinary clinic dito sa Saskatoon. Kaya mas more suggested tong ano, Corman Park. I'm here with Haley. She will explain everything about the medicine.
Okay, so this is the amoxiclav. This is the antibiotic for Legend.
Yeah.
He's going to take one capsule twice a day for 21 days with food.
Twice a day.
So there's that.
One, so twice a day.
Yeah, with food.
Yeah. Yeah.
And then meloxicam.
Usually I feed them like once a day. So what's the plan?
Okay, so either do it with like a little bit of wet food or like cheese, something like that.
Okay, yeah. As long as they have something in the stomach. Yeah, okay.
Yeah. And then this is meloxicam. It's an NSAID, just half a tablet every once a day for 5 days with food.
So half a tablet. So like, yeah.
Yeah, it says on there too, just in case you forget.
Okay. So for how many days is this one? Just 3 days?
5 days.
Oh, 5 days.
5 days.
5 days, and then this is, okay.
And then for Hera, this is just her like pre-going places for anxiety and stress.
Oh, both of them, each of them, yeah.
Yeah. So you're gonna do three tabs of trazodone. And these are both 2 hours before stressful event.
Yeah, yeah.
And then you're gonna give it with two capsules of gabapentin.
Okay.
So three of these and two of these before you go somewhere.
At the same time?
Yeah.
So 5.
Yeah, total.
Yeah, sure. Is there any something in here? Write it down? No.
Yeah, it's on here.
Yeah, okay.
Yeah, so three of these, two of these.
Can you write 3 on top and then 2 just to make sure?
Yeah. <laughs>
I usually may binigay siya lang ano, parang pampakalma kasi si Hera daw para daw nai-stress kasi nga usual. Parang excited siya. Actually, she's just excited, but she's nice in people because this dog has been on mine for 4 years.
Yeah.
I've never got issue like biting or people.
Oh, yeah.
No, there's not, there's none. It's just like excited or maybe yeah, stress.
Oh, yeah.
Thank you.
Okay, there's that for you. They'll be ready for you at the front.
Oh yeah, thank you. Ayan na, mama binigay na yung mga gamot.
Ayun mga kamamaw, nandito na lahat ng gamot. Yung pampakalma, yung antibiotic ni Legend, then at the same time, yung deworming. Yan. So ang binayaran nating bill is 375 in total na yan. So after 3 years, doon tayo babalik ulit for their annual vaccine. So ayan, lalakad ko na muna yung mga alaga natin para mawala yung excitement. Ayun mga kamamaw, nandito na lahat ng gamot. Yung pampakalma, yung antibiotic ni Legend, then at the same time, yung deworming. Yan. So ang binayaran nating bill is 375 in total na yan. So after 3 years, doon tayo babalik ulit for their annual vaccine. So ayan, lalakad ko na muna yung mga alaga natin para mawala yung excitement. Pala yung ano, i-check niyo kay Hera kasi is paid na. Kasi dapat daw mas healthy kapag ano, kumbaga ba tinalian na si Hera. Kasi dapat bala ko na dati pa yun nung last breeding niya kaso hindi ko na naasikaso.
All right, so it'll just show here. So yeah, that's fine.
Is that okay if you show in the video? Yeah, sure.
So the top cost is like the base price for the procedure, and then there's a low range and a high range just to kind of account for any price differentiates.
Yeah. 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 Yeah, sure.
Because Hera is over a year or over 9 months old, it counts as a mature spay.
Yeah. Yeah.
So that charge is going to go on there. So it's an additional $100.
Yeah.
And then for any sort of like blood work, IV fluids, we won't do that unless it would be medically necessary or unless you requested it.
Yeah. Yeah.
So just happy, healthy, no concerns, we wouldn't perform those.
Yeah.
And then there's just the kind of estimate cost for medication to go home.
Yeah.
And then if you wanted a collar or like a cone or pajamas after surgery.
Yeah. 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 So this is the
Yeah, so it's kind of like this is if we charged everything at the full amount.
everything, yeah. Yeah, 949.
This is if we charged like only what we need to.
Okay, so 566 is the lowest price, and then 949 is the okay, sure.
So yeah. Yeah, so usually we wouldn't put in like if she's not in heat, then we wouldn't charge that.
Yeah.
We won't do fluids or blood work unless you requested it.
Yeah. How long it would take if she takes it? Because usually I have a baby. Usually my time is like listed. How long would it take for this one, for the surgery?
Okay, yeah, so for the surgery, the vet for their the surgeries for the day, they put together their schedule day of.
Yeah.
So you drop her off in the morning between 8 and 8:30 in the morning, and then you pick her up the same day.
And then pick it up after.
You'll get a call usually early afternoon, and they'll give you a time, and you can come anytime after that.
Yeah.
So we're open until 7 during the weekdays.
Okay, yeah. Yeah.
So if you get a call saying she's ready to go at 4, you can come anytime between 4 and 7 to come pick her up.
Okay, sure. Okay, thank you.
Yeah.
Yes, I can. Yeah. Maybe after my bills, I can try to schedule this one.
<laughs> Yeah, for sure.
Yeah, thank you so much. Yeah, what's your name?
Of course. Bree.
Brit? Brit? Yeah, okay, thank you.
Yeah, Bree. Yeah.
And you too.
Have a good rest of your day.
Mga kamamaw, bago kami umuwi, explain ko muna sandali. So, ang nangyari pala dito is, ang ibinigay na Na ano? Kaya lang ah. Ito yung listahan eh. So ay may binigay siya na about dun sa spade ni Hera. So anin ko na lang ito sa susunod na budget dahil hindi rin biro ang $566 mga kamamaw. Malaking pera din to. Pero syempre para sa health ng aso, pag-ipunan natin. And then ito, ang nabaksin sa kanila is yung rabies, distemper, para-influenza, parvo, tsaka adenovirus type 2. Ayan. So iyan yung inano sa kanila, binaksin sa kanila. So balik ako after 3 years uli. Saka nanibago tayo, medyo bago lahat ng ano eh. Mga bago lahat ng ano, ng empleyado. Usually nung last time na napunta tayo, medyo mas may edad sa kanila ngayon, puro bagets yung ano, na andyan. So okay na siya kahit paano eh. Nagkaroon ako ng peace of mind, lalo na din kay Legend yung sa ano niya, yung sa parang sugat niya dito sa gilid. Kasi nung una, ano lang, parang naglalangib lang eh. Kaso nga lang ngayon, tuyo naman na siya. Pakita ko nga para baka sabihin niyo kung ano yung ina-explain ko. Mama, ito yun oh. Parang natanggal yung balahibo. So ayan ang sinasabi ko na ano, binili ko na ng gamot. Tuyo naman na siya, kaso nga lang nung piniga niya parang medyo may dumudugo nga daw. So ayan, magagamot na natin ng ano kasi nagkakalyo na yung mga ano yan eh. Oh. Matanda na kasi nagkakakalyo na siya sa gilid-gilid eh. So ayun, uwi na muna kayo mga kamamaw. At kahit pa paano eh, na naresolbahan natin yung ating mga dog ngayon. Ayan, sa mga nakakami sa mga American Bully natin, eh, malalaki na sila, 4 years old na sila. Ang oras magluto ng pagkain, gumawa na lang ako ng ano, whey protein, banana, avocado. Ito ba nilagyan natin? Ay, yung peanut butter pala, lalagyan ko peanut butter. Ito yung gamit kong peanut butter, nakalagay light, 25% less fat. Yan. Nilalagyan para medyo matamis ng konti. Mama, nalinis ko na yung ating ano, sasakyan kahit pa paano na nabakim natin ng konti kasi yung balahibo nga, di ba, mga kamano ni Jacob. Tsaka isa upuan pala mga kamama, sa sobrang lutang na naman ng utak ko. Taga North Battleford pala yung sa Taco Time. Kaya nung ginogoogle ko siya, sabi ko, layo North Battleford, so hindi natin makukuha yung upuan. Pasensya na mga kamama at ako eh. Lutang paminsan-minsan. So ngayon, ang nangyayari na lang is kung ano yung lakad na gagawin ni Mrs. yun na lang gagawin namin. So ito, tawagin ko na sila at kami aalis na.
Oh, ano, winners muna kami. So, ang gagawin kasi yung costume na nabili natin last week is parang medyo maliit, hindi kasi nasukat. Try natin makahanap ng medyo mas malaki na kakasya kay Jacob dahil malapit na ang trick or treat dito sa Saskatoon. Mama, wala na kasing size na mas malaki. So, no choice kami ni Mrs. For 18 months pa rin yun nandito eh. So, wala na tayong chance para papalitan pa natin yung ano, yung costume ni Jacob. So, yun na lang. Medyo maliit, parang mukha lang naman maliit ng konti. Pero, ayun na. Wala na nung ano eh. Pang malalaki na yung susunod dun eh. So, ayan na muna. Yun na lang din yung papagamit natin. Ay, bit-bit ko. Ito yung costume niya eh. Next destination natin, Costco naman. Ibabalik ko yung jacket na nabili ko kahapon kasi small yung kinuha ko. And then nung sinukat ko sa bahay, mali ko rin, hindi ko siya sinukat dun sa Costco. Kasi usually yung jacket na iyon, may jacket pa sa loob yon, lalo pag winter, hindi kasi hindi kakayanin nun yung sobrang lamig. Kailangan nakadoble ka nun. So, kailangan may space yung jacket na isusuot ko sa loob pag sinuot ko siya. Kasi saka, iyon, pag sinuot ko siya ngayon, nang walang jacket, sakto lang siya, wala siyang problema. Kaso nga lang, syempre gumagalaw-galaw ka sa co-op. Dapat kailangan mo ng medyo maluwag yung sumibandang kilikili. So, papapalitan natin ng medium, sana may size medium. Kasi hindi ko rin maalala kung may nakita akong medium kahapon. Kasi ang usual nakita ko doon large, tsaka XL, tsaka itong small nakita ko lang. Pero try natin, sana merong medium para kahit paano komportable yung gamit ko pag ginamit ko yun sa winter time. Mama mo na soli ko na yung ano, yung jacket, binalik na sa akin yung binayad ko kahapon. So ngayon, kukuha ko ng panibagong item. Gawin natin yung medium size lang ng jacket. Balik tayo dito sa ano, sa pwesto kahapon. Yan, ngayon, check natin dito kung may medium size. Nag-iba sila ng pwesto ah. Hindi naman ito yung ayos kahapon ng jacket eh. Tinanggal na nila. Saan na napunta? Nawala na. Saan nila siniksik? Nandun na nakasiksik kahapon yun ah. Naubos agad yun ah. Grabe naman, bilis naman. Right away, ganun kabilis na tanggal. Hanapin ko lang. Malas ko talaga mga kamama. Tinanggal na nila yung hapon. So maghahanap ulit tayo ng ano, mga ibang prospect. Grabe naman talaga. Pinapahirapan nila tayo maghanap ng jacket ah. Ikot-ikot lang ako dito. Nung nakarang kahapon lang, meron pa eh. Tinanggal na nila dun sa ano eh. Dito sa mga nakahanger eh. Wala na siya eh. Yung isang natitira dito, reversible. Ito mga kamama, dito nila nilipat.
Hanap tayo ng medium size. Nakalagay kasi small eh. Ito large. Try natin. Yung mga kamamaw. So, small, large, tsaka XL lang ang meron. Walang medium. Wala siyang medium size. Walang medium. Kaya, ang decide ko ngayon, large ang kukunin mo kung sakali, pero sukatin ko na siya. Mga mamaw, sukatin ko. Kasi baka mamaya medyo sobrang laki naman nito. Pag wala, yung reversible try natin. Pero ito kasi may hoodie to eh. Yung reversible walang hoodie. Pero titingnan natin kung maliit lang ang difference. Try pa rin natin. Kasi katulad niya, pag sinuot ko kasi may kasama pa akong jacket sa loob. Hello po. Baka sabihin parang baliw, nagsasalita mag-isa eh. So far yung fit niya natin na. Iba pa rin yung maluwag. Ano na siya, medyo maluwag na, ano na sa kilikili. Yung kasi yung concern ko yung sa kilikili kasi pag nagdoble tayo ng jacket, ito mukhang ano, komportable, tsaka hindi naman siya sobrang laki talaga. Isip ko kasi pag large baka mamaya nakaganyan ang kamay ko. Sakto lang. So ito na kunin natin. Ikaw naman na mag-drive, pagod na yung daddy. Ikaw naman na, paano mag-drive? Ah, sige, drive kayo. Drive, drive. Good job. High five. High five. Good job. Galing ah. Mga mama, dito naman kami ngayon sa Walmart. Pagod na ako. Para napapaisip ako kung mailalakad ko pa ba yung mga alaga natin kasi ito na lang yung time na dapat nakakapagpahinga talaga kami ni Mrs. Sabado. Kasi kung hindi ko ipapahinga, wala na, next week na naman ulit, abangan mo na naman ulit yung DF mo para makapagpahinga ka ng maayos. Pero parang ang bala ko, hindi na muna ako magwawak ng aso ngayon. Kung sakaling makakaidlip ako, idlip ako para kahit paano makabawi tayo ng energy natin dahil diba, pagod, laging pagod. Sobra-sobra. Ito, nakita ko lang mga ito yung hinahanap nating jacket doon, kaso tingnan natin yung presyo ha. Small, magkano siya? Sure, may price yan eh. Saan yung price? Kasi kahit ako bibili sa ganito, mahal. Sa Costco ang pinakamurang ano. Hindi ko alam magkano presyo. Sure, lahat may nakalagay dyan eh. Kaya lang ah.
Wala yung presyo niya. Pero usual mahal yan. Kasi ito, nakita ko dito. Hindi lang ah. Nakalagay na presyo ay no, 69 no, di ba? Mahal siya. Ayoko namang gawing ano lang ah. Ito, pero maganda yan, pantrabaho talaga siya. Ayun sa atin, nakita natin, nakuha ko naman, 39 lang yun. Okay na yun. Kasi pambaragan lang eh. Try ko to. Pang ano ko dun sa blender natin, sa whey protein natin. Ayun, mga berries. Maganda yan. Tapos sama natin ng yogurt. Saka ito mga kamamaw, sakaling maubusan tayo ng fresh na ano, na saging oh. 18 grams ng protein, no sugar added. Pwede to, panalo. Namatik man na. Oh, inaanak ko si Ilay oh. Malaki na.
Show you dance out.
Oh, dance na. Pakita mo yung dance mabilis. Lalagay ko sa YouTube.
Dali, come on.
I put it on my YouTube. <laughs> Nahihiya. <laughs> Hindi ka pa makalimutan. Ito na naman ako ko 6 pieces, 50 pieces na number 6 na Huggies. $26. Then tapos na ang ating grocery. Mga mama, uwi na. So panibagong araw at panibagong buhay. Canada na naman tayo. Maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga mama.